Ang Aklat ni Josue, Kabanata Ikalabing Walo. Matapos nilang sakupin ang lupaing iyon, ang buong Israel ay nagtipon sa Shilo at itinayo roon ang tuldang tipanan. Pitong lipi ni Israel ang hindi pa tumatanggap ng kanilang kaparti sa lupain. Kaya sinabi sa kanila ni Josue, "Kailan pa ninyo sasakupin ang lupaing ibinigay sa inyo ni Yahweh, ang Diyos ng inyong mga ninuno? Pumili kayo ng tatlong lalaki sa bawat lipi. Lilibutin nila ang buong lupain upang gumawa ng plano sa paghahati nito para sa kanila. Pagbalik nila, hahatiin sa pito ang buong lupain, ngunit hindi magagalaw ang bahagi ni Juda sa timog, ni ang bahagi ni Jose sa hilaga. Gagawa kayo ng plano at ilalagay roon ang kani-kanilang hangganan. Ibibigay sa kanila ang plano at gagawin ko ang palabunutan ayon sa utos ni Yahweh. Hindi tatanggap ng bahagi ang mga Levita, sapagkat ang bahagi nila'y ang paglilingkod kay Yahweh bilang mga pari. Ang mga lipi naman ni Gad at Ruben at ang kalahati ng lipi ni Manases ay matatag na lupaing ibinigay sa kanila ni Moises sa ibayo ng Jordan. Nang humarap sa kanya ang mga napili, sinabi sa kanila ni Josue, "Lumakad na kayo at tingnan ninyo ang lupain. Gumawa kayo ng ulat at ibigay sa akin. Sa inyong pagbabalik, ako ang gagawa ng palabunutan dito sa Shilo para sa inyo, ayon sa utos ni Yahweh." Sinuri nga nila ang buong lupain at hinati sa pito. Itinala nila ang mga lungsod at bayang saklaw ng bawat bahagi. Pagkatapos bumalik sila kay Ginawa nga ni Josue ang palabunutan ayon sa utos ni Yahweh, at sa pamamagitan nito'y binigyan niya ang bawat lipi ng kani-kanilang kaparte sa lupain. Nasa pagitan ng lupain ng lipi ni Juda at ni Jose ang lupaing napapunta sa mga angkan ng lipi ni Benjamin. Sa hilaga, ang hangganan nito'y nagsimula sa Ilog Jordan, umahon sa hilaga ng Jericho, napakanluran sa kaburulan at nagtapos sa ilang ng Bet-Aben. Buhat dito'y nagtungo sa gulod sa gawing timog ng Luz na tinatawag na Betel. Nagtuloy sa Atarot Adar na nasa kabundukan sa timog ng Bethorong Ibaba.
Buhat naman sa kanluran ng bundok na nasa timog ng Beth-horon ay lumiko papuntang timog at nagtapos sa lunsod ng Baal na ngayoy tinatawag na lunsod ng Herem, isang lunsod ng lipi ni Juda. Ito ang hangganan sa kanluran. Sa timog, ang hangganan ng lupaing ito'y nagsimula sa gilid ng lunsod ng Herem at nagtapos sa batisan ng Neptoa. Lumusong patungo sa paanan ng bundok na nasa silangan ng libis ng Ben Hinnom at hilaga ng libis ng Rephaim. Tinahak ang libis ng Bet Hinnom na nasa timog ng bundok ng mga Jebuseo at nagtuloy sa Enrogel. Buhat dito'y lumusong pahilaga patungo sa Enshemes, nagtuloy ng Helilot na nasa tapat ng tawiran ng Adumim at lumusong sa bato ni Buhan na anak ni Ruben. Dumaan sa hilagang gulod ng bundok ng Bet Araba at lumusong sa Araba. Dumaan sa hilaga ng bundok ng Bet Hogla at nagtapos sa pinagtagpuan ng Dagat na Patay at ng Ilog Jordan. Ito ang hangganan sa timog. Ang Ilog Jordan naman ang hangganan sa gawing silangan. Ito ang mga hangganan ng lupaing napapunta sa lipi ni Benjamin. Ang mga lungsod na napapunta sa lipi ni Benjamin ay ang Jericho, Beth Hogla at Emek Kases, Bet Araba, Zemaraim at Bethel, Arbim, Para at Opra, Kefar Amoni, Opni at Geba. Labindalawang lungsod kasama ang mga nayon sa paligid, kasama rin ang Gibeon, Rama at Beerot, Mizpa, Sefera at Muza, Requem, Irpeel at Tarala, Zela, Elep at Hebos, o Jerusalem, Gibeat at lungsod ng Herem. Labing-apat na lungsod kasama ang kanilang mga nayon. Ito ang bahagi ni Benjamin ayon sa kani-kanilang mga angkan.